Ah, ako ay mahalin mo rin. Boss, pwede magtanong? Sino yung may handaan dun sa dulo? Sa dulo?
Saan sa dulo?
Ayun dyan. Pwede kayang, may pagkain pa kaya sila? Pwede kaya humingi ng pagkain doon?
Tanungin mo dito ba?
Ah, hindi mo kilala yun doon?
Ako ba? Ako ba na?
Pwede po kaya manghingi ng pagkain? Sige po, pasok na lang ako na.
Kapal ng mukha mo!
Pwede pong makahingi ng pagkain kahit konti lang? Pwede pong makahingi ng pagkain kahit konti lang?
Dalawang beses na yan!
Saan po kayo kumukuha ng
Po, pwede po. Ay, thank you po na. Kunin ko lang po yung lalagyan ko.
Uy, ma, ma, magbukod ka na. Delikado yung handa natin. Andiyan na yung tropang Sharon. Sharon.
Ba, ba, balot ko na lang na po. Galing ah. Kunin ko kaya yung mic.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, thank you po.
Sobra ka na!
Thank you po, po. Dahil po salamat, happy fiesta po na. Salamat po. Thank you, thank you.
Ubok!
Boss, hindi ka bandi kayang bale, boss? Sinong may-ari ng bahay? Mangingi sana akong pagkain, okay lang kaya? Sir, okay lang ba manghingi ng pagkain, sir? Okay lang po ba manghingi ng pagkain?
Dalawang beses na yan!
Ay.
Ano ba, ano ba?
Pwede po manghingi ng pagkain kahit konti lang?
Sige po.
Ah, wait lang po.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Three, five, five, balot ko na lang po na, sir.
Mo na lang.
Opo. Thank you po, ah.
Magkano ka?
Po. Ulam na lang po. Maraming salamat, sir. Anong pamilya kayo, sir?
Jesus po.
Ay, salamat po. Sir, mabuhay kayo, ha. Thank you, ha. Grabe, oh. Ay, naman.
Tamba lang.
Opo. Pwede, pwede po magtanong? Pwede po magtanong? May handa pa po kayo? May handa pa po kayo?
Konti na lang po.
Pwede po manghingi kahit konti lang?
Ano ba sobra ng kapal na mukha mo?
May plastic pa ba ako? Ah, meron pa akong plastic. May plastic pa ako.
Gago!
Ah, plastic nyo na lang po dito na.
Kapal ng mukha mo!
I close the door. I lost myself. Ay, maraming, maraming po salamat. Ay, grabe, pinakadami niya naman. Thank you po, ah. Ano po kayo, pamilya?
Sagon po.
Sagon. Okay, thank you po, ah. Thank you po. Salamat. Pwede mangingin pagkain. Pwede mangingin pagkain dyan? Pwede po mangingin pagkain sa loob? Pwede pong mangingin pag... Pwede pong mangingin pagkain? Mangingi po ng pagkain, kahit konti lang. Pwede po mangingin pagkain, sir? Pagkain po. Pagkain. Pwede po mangingin pagkain po. Pagkain. Pa, pa, pagkain po.
Gago!
I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. And I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you, here with you. Ito po, plastic na lang. Sige po. Po. Hindi, okay lang po. Balot na lang. Balot na lang po.
Ugok!
Eh, uh, hindi. Sige, okay lang ako. Sige po. Hindi, kanta na lang. Ate! Ah, na. Peram na lang, mic. Sige.
Kapal ng mukha mo!
Sound check. Ano sa mic nito? Sound check. Cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Thank you po, salamat po. Thank you po, happy fiesta. Next year naman po na, next year na. Thank you po.